Hello, mga kayo, what's up, mga kayo? For today's video, mga kayo, is update sa pantalan sa Dumangas Port, mga kayo, no? Grabe, nasidagsaan na yung mga pasahero, mga kayo, dahil sa papalapit na yung bagong taon, mga kayo, no? Grabe talaga, mga kayo. Dami, ang taas ng pila ng pasahero, mga kayo. Diyan, hanggang dyan yan, mga kayo. Yan, no? Hanggang dyan sa labas yan, mga kayo. Grabe talaga. Daming pasahero ngayon, mga kayo. Four wheels at motorcycle. Doon rin, no? Tatlo kaming TriStar dito, mga kayo. Yung isa, puno na yung isa, mga kayo. Kami, malapit na rin kami mapuno, mga kayo. Yung isa, wala pa yung laman, mga kayo. Loading na rin yan, mga kayo. Para mabilis maubos yung ano, sasakyan natin at pasahero. Grabe talaga. Nang ubusan yung pasahero dito, mga kayo. Yun lang ang update natin ngayon, mga kayo. Salamat sa panonood, mga kayo. At God bless. Ingat na tayo palagi. Bye-bye.